Hey, what happened?
Putang ina mo, ginagawa mo.
You are listening to the music of Iloilo Mix Lab D J.
No, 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 no.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Sus! Ginoo!
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.
Mindanao.
Oh! Yeah! Sound strip mga kayo. Tapos, uh, maglalaba tayo mga kayo. Then, ano, maglilinis. Ang daming kalat, oh. Yan. Daming kalat. Yapang bed. Aayusin natin mga kayo. Ang gulo-gulo mga kayo. <laughs> Yan. Ah, daming gulo-gulo mayo. Ah. Sus! Ginoo! <laughs> Ang ganda ng sounds mga kayo. Palitan natin mga kayo, ha?
Kung ma-inlove ka, kung mahigugma ka, di man pirmi ang imong isulti.
Wa. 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 Wa diri ang atong asawa.
Kung ma-inlove ka, kung mahigugma ka,
So, maglilinis tayo mga kayo, ha?
pirmi ang imong isulti.
<laughs> Maglilinis tayo. Daming kalat mga kayo.
Dili basta-basta among higala, tulo ka kusina human sa pag-eskwela.
Busy kasi sa trabaho mga kayo. Tapos, mayroong overtime.
Pagkabutang dito sa Milyonaryo pa, abi ka macho pero tingwapuha.
Basta umandar yung kata, gani. Gani.
Ulan init abog iyang giagwanta, mag-standby siya diha sa may eskina.
Yung kata. Katamaran.
Kung mangutana kamo nag-unsa siya, sa babae nga iyang gihigugma.
Ka... Basta mga ka. Daming ka. Katamaran.
Pait ka sakit sulti kay nga siya na siguro
Basta, marami. So, linisan natin mga kayo. Lagyan din natin ng downy. <laughs> Ah, dami mga kalat, oh.
siya pre.
Yan.
Lipaya pero naod sa
Yan mga kayo, daming kalat. Yan.
Kung ma-inlove ka, kung mahigugma ka, di man pirmi ang imong isulti.
Ah. Istorya. Hey.
Ginagawa mo.
Huh? Maglilinis tayo mga kayo. Sus! Ginoo!
Wait a minute.
Hey, what happened?
Sus! Ginoo! Labas natin mga kayo ha, para malinis.
Huh?
Sus! Ginoo!
Hey, what happened?
Ah, napapagod din eh. Huh? Para ibagahe ni mga kayo. Dalhon ni sa Pilipinas. Uh. Ah, hala, hakabaw.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
This is the mix of D J Brad.
Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban, laban! Oh, bawi, bawi! Get, get, ow! Laban, laban! Oh, bawi, bawi! Ow! Oh, magsaya at magdiwang pagkat sinilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan, kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Get, get, ow! Bakit, Papa? Pasko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa, dahil muling malolo ka. Malapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit
Tina-challenge ko yung mga maglilinis ba? Dapat mag-exercise din.
na ka sa araw ng Pasko. Get, get, ow! Bakit, Papa? Pasko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa, dahil muling malolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry And a Happy New Year! Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo, kung sakaling kami. Thank you, thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit, Papa, Pasko'y kay saya, magmula nang dumating.
Di sikreto mga kayo. Para bumango. Nilalabhan ko naman ito kahapon eh.
Bakit, Papa, Pasko'y kay saya, magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa, dahil muling malolo ka. And Happy, Happy New Year! Mula sa Sex Bomb Girls, huwag mong kalilimutan ang aming Get, Get Out! Feliz Navidad,
At siyempre, lagyan din natin ng pangalawa. Para mabango din.
pero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the
Oh, yan na mga kayo. Dito na ako. At least may parang may katabi din tayo ba mga kayo sa pagtulog.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a
Malayo tayo sa pamilya, malayo din tayo sa mga mahal natin sa buhay. So, at least may kayakap tayo. Kahit unan man lang. Unan lang mga kayo. Sapat na. Sa sus-, until sa susunod na naman nating pagkikita mga kayo. Bye-bye yo.